Saan nyo po nabili yung terno nyo? Ayan, tama-tama. Taring inay ay nakaternuhan. Inay, dako po ang aking...
Antay ka't ako'y titindig muna.
Ang nagbebenta maaari gang garnay, paupo-upo na lang. Paano kaya makakabenta?
Aling ternuhan ito?
Ayan ho, tinan ninyo. Tay, tay, tay. Back cam, back cam. Oh, ayusin naman ninyo ang pagmamodel.
Ay, yan na naman.
Mm, ipakita ninyo ng husto.
Dapat naman ikaw nagmo-model na rin, hindi ako.
Ay, hindi. Mas...
Mabagay sa akin.
Ay, mas madami nga ang may gustong kayo daw ang mag-model na yan.
Ano? Hala.
At marami ang bibili. Aba. Oh, ayos, ayos.
Dapat ikaw din.
Oh, sayaw, sayaw.
Ano siya?
Hindi, para makita lang kung pag sumasayaw, ay kung pwede.
Ay, hindi. Wala ka naman tugtog di mo pasasayaw.
Oh, ah, tugs, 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 tugs.
Ay, tugs, tugs, tugs na puwit mo.
Oh. <laughs>
O, yan. O. Ito ay from large to X L. Ay, hindi.
Yeah.
Double X L pala.
Double X L.
Mm-mm, kasha.
Eh, meron ka din ho kayong yung short lang. Kung ano mabanas ho ngayon eh. Oh, paano pag ba yung nagtanong ng gayon?
Hindi kahit naman, hindi kahit naman na rin mahaba, maaliwalas.
Ah, gayo. Maaliwalas.
Chalis fabric to. Kaya, ay, sadya.
Ah, taray.
Dapat alam mo.
Oh, ito, oh, oh, di ngayon alam ko na.
Oh, marami na rin sa ano, sa tabi ng cafe naman, yung Periana Apparel.
Chalis Fabric.
Meron akong maliit na pwesto doon. Kaya pwede kayo doon pumunta kung kayo ay sinisipag. Madami din doong pre-love clothes ni Queenay baka gusto ninyo.
Oh, baka may magkakasya din yan sa inyong mga anak-anak, sa inyong mga, ano pa ga?
Pero meron tayong ternuhang shorts pa rin. Ayun, kaso yun nga lamang pinoproblema ko. Ang daming nagtatanong, ang daming gustong bumili. Kaso wala naman ako sa Shopee, sa Lazada.
Pas.
Wala rin naman ako sa TikTok Shop.
Ay, ba, hindi kayo magawa.
Kawawa naman ako. Hindi nga ako marunong. Hindi man ako tinuturuan.
Naku, nagpaparinig kayo sa akin. Naku, alam ko na mga ganyan.
Oo. Hindi ako marunong.
Pagpaparinig yan sa akin.
Eh, hindi.
Ay, kaso ina, hindi ko rin matatrabaho yan. At kunyari, lagi tayo nasa Maynila.
Yun nga ang sabi. Lagi kaming wala. Hindi, hindi ako makakapag-focus doon. Kaya yun, ang ginagawa ko na lamang, ako na mismo nagdi-deliver kapag malapit-lapit. At kapag hindi ako lugi sa gas.
Kapag malayo, paano pag-order?
Eh di yun, sinasabi ko na pwede kang i-shoulder nyo na lamang ang shipping fee.
Ayun. O, magpapakit kayo ng ganyan para sasabihin, ay, ay oo nga, pwede na. O, sabihin niyo uli.
Ano?
Sa shipping fee. Ay, hindi, sabihin niyo, sabihin niyo sa shipping fee uli.
Okay. Ay,
Para pagpapayag sila. O, pwede sa ship, yung parang nagpapaawa na bilot.
ay, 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 tang ba? Ano?
Yung parang nagpapaawa na bilot.
Ya, ika na, hindi. Ayun, ganoon. Kapag sinus- pag gusto ng buyer na bilhin talaga, sasabihin nila, ay siya, kami na ang sasagot ng shipping fee. Ay di go. Pero kapag hindi kaya, ay di, hindi. Sabi ko, pumunta ka na lang din sa cafe naman at din walang shipping fee. Kung makakainom ka pa ng kape, makakapaglomi, makakakain, may huntahan pa.
Tama, tama, tama. O, rampa muna ng isa. Ayan.
Ay, wag na.
Hindi, lumakad ka lang ng isa, ate. O, one, two, three, go.
Eh,
Bibilhan ka namang ito. Ayan. O, diga. O, bagay na bagay. Napakaganda, napakamura.
tama na naman. Diyos ko naman.
Ayan.
Ay, sadya, murang-mura lamang to sa halagang three hundred forty-nine pesos.
O.
Oh, plus size.
O, maganda nga naman nga eh, antela.
Magandang tela niyan, maal- malamig, maaliwalas.
Ma- maaliwalas nga naman eh, oh.
Kaya nagustuhan ko, o di ka.
Hmm. Kung makikita nyo ng personal, ay mas maganda.
Siya tayo na at ako'y gayak na.
Naku po. Ay, ako hindi pa.
Punta tayo sa cafe naman.
Ate Queenay, curious po ako kung winawax nyo din ba hair nyo sa legs. Ako po kasi mabalbon and nai-insecure ako.
Abay, parehas na parehas lang tayo nga balbong. Kainaman ka naman. Ikaw ay huwag may insecure day yan. At tayo magkaparehas. Ayan ga oh, hindi lang naman tayong dalawang balbong sa buong mundo. Marami day yan. Kaya huwag kang may insecure. Normal na normal iyan. Okay? Sa iyo naman tanong kung winawax ko ito, hindi, hindi ako nagwawax. Ang ginagawa ko, gumagamit ako ng hair removal cream na Veet. Tapos siyang ilalahid ko din sa aking legs na are. Pag kailangan, kailangan talaga, kunyari may event ako bukas, tapos kailangan, kailangan ko talagang tanggalin yung balahibo ko din eh. Yun ang ginagamit ko. Pero kapag wala naman akong event at meron man akong time na pumunta sa, sa dyan, sa aking derma-derma, eh pinapalaser ko na. Ayan, pinapalaser ko ang aking ano, ang aking balahibo din sa aking uh, legs. Gawa ng sabi nila, mas maganda daw yun. Di ka pag sa underarm gayon din, pinapalaser din. Ano, eh ako sa balbong kong ito, imposibleng ako hindi nagkakaroon talaga ng buhok sa underarm dahil kitang-kita niyo naman, napakabalbon ko. Eh di nga sa legs ko, meron din. Pero ngayon, eh kakaunti na lang, parang ano na lang, um, ano, balahibong pusa, gayon. Gayon kung tawagin balahibong pusa. Eh, pero pinapalaser ko pa rin yon. Kumbaga, nasa sa inyo yon kung ano bagang gusto ho ninyo. Iwawax. Yung iba kasi gusto nila talaga winawax. Pero maganda din daw ho yun eh, yung wax nga. Tapos, ayun nga, ang akin hair removal cream. Yung sa iba talaga, diode or laser. Ayan. Yun, sana na nasagot ko ang iyong uh, tanong. Ay, sabi din ni Inay, oh, mag-swimsuit si Inay. Two-piece. Yan, Inay, bakit nga hindi nyo pakitaan ang inyong pagtutupis day yan? Kayo naman ay mas may edad sa akin, di ka ho?
Pwede ako mag-swimsuit.
Oh.
Hindi ko pa nga.
Oh, ay siya, mag, mag-two-piece.
Pero hindi hindi ko gagawin ang magtupis.
Two-piece dapat.
Ano yun, ipapahiya ko ang sarili ko. Sa tanda ko ng are, magtutupis ako.
Bakit naman papahiya?
Samantalang dumaan nga ng ako ay teenager, ng bata-bata.
Wow! Kung nga daw, sabi nga pala, ibibidyo kita suot mo yan.
Hindi ako nagtupis. Eh ngayon pa namang ako'y nagkaedad. Ngayon batbat ng kamot ang tiyang ko.
Dapat binilag mo. Hello mga
Saka
Ano ko?
kabilbil.
ako mag, ano,
Dai ko kayo. Binigyan ako
Ay,
magtutupis.
ni Ate Queen ay
Mo.
sinasabi niyo may kamot kayo?
ng tsinelas.
Bakit? Ako'y proud na ako ay may kamot, na batbat ng kamot ang aking tiyan.
Bili sa The Outlet.
Tama, tama. Dahil ho siya ay panay ang kagkag datay. Yan, gayon, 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 gayon.
Mare!
Sabi, sobrang kate, sobrang kate. Eh, paano? Tinan nyo naman kung gaano kami kabalbon.
Kakausapin ka daw ni Queen Ay.
Ayan, oh, tinan niyo naman. Mm. Huwag himilin ng himilin at baka lalong, ano,
Sila yung
Ako'y magpapaano na.
lumiit. Ay!
Ari ating mo sa pogs.
Ay, hindi nga. Magtupis nga daw kayo.
Eh, laki na magtutupis. Ako hindi nagtutupis.
Hindi, sige na.
Ano
Itaray na
Magaling nga yung
namang,
natin.
two-piece.
Oh,
Magaling yung two-piece.
baka ako'y ano, isumpa ng ano, sambayan ng,
oh, sige. Ay, hindi. Hindi yan, inay. Kaya naman naman kayo.
hindi nga. Oh, pwede naman ako maligo na hindi ako nakatupis.
Sa bagay, sa bagay. Papakita na lang natin siya na siya ay nanliligo ng nakadamit. Ano ho, inay?
Hmm.
Pwede na iyan. Ba, hindi ho kayo nasagot.
Oo, pwede.
Kaya naman, ar, hindi po pwedeng kauntahan ito. Ayan, tinanin niya ang batang makulit na ito. Sino ka nga?
Hindi.
Rain Marquez.
Hmm.
Eh, ano?
Yeah! Ang tawag sa iyo pag ikinagbablag?
Hello, mga kapilpil.
Kaya nga.
Kabilbil.
Sino ang kakabil?
I-follow nyo daw ho siya. Si Kabilbil. Anong pangalan mo sa iyong page?
Sabi ni Nibi sa akin. Sabi ni Nibi sa akin eh,
Pangalan mo?
Daisy Rain Marquez.
si G J ay kasama. Sabi ko, be, hindi saan ka pupunta sa akin?
Daisy Rain Marquez. Naku po, mahijain ng batang ito.
May patawag nga daw.
Hindi nagmana sa ate.
Sabi ko eh, sabi sa akin eh, sabi ko, eh, kaya si G J hindi
Sise, sise, takita tayo muna.
Ayan.
sinasama. Sabi ko, hindi ko nga alam.
Gusto lagi magpakalom na magpakalom ng batang ito.
Kaya nga ay.
Ay laki-laki na, limang taon na.
Ay, suot ko po yung tsinelas na bigay sa akin natin Queen.
Sabi ko, hindi nagkukuha sa Bago
Oh, ipakita mo, ipakita mo.
Yun.
Rabbit.
Wow.
Binili po yan sa Happy Go Shopping.